Tuloy-tuloy. Pero yung kabuuan ng speech ko tapos na. Fine-tuning na ng mga ginagawa namin. Aayusin namin yan lahat bukas at saka hanggang Linggo para maging handa para sa SONA sa Lunes. So, ang problema, marami, napakarami ang gusto kong pag-usapan. Baka humaba masyado. Kaya hinahanapan namin, prioritize na lang lahat. Tapos pwede makapag-explain ang ating mga sekretary dun sa mga detalye ng mga iba.
Braso mo, pre, kita braso.
Kaya nandun tayo ngayon. Pero tapos na yan. Sinusubukan lang namin na tiyakin na maganda na yung lengguwahe, na maayos lahat ng nais namin pag-usapan ay nandun. At meron tayong maipapakita sa taong bayan na may nagawa sa nakaraang isang taon.